Isang makulay at makabuluhang aktibidad ang isinagawa ng Parañaque Adventist Church Children's Department kung saan ang mga kabataan ay nakaranas ng Vacation Bible School sa temang Thunder Island. Dito natutunan nila ang mga aral mula sa mga kwento, awit at iba't iba pang aktibidad na makakatulong sa kanilang paglago. Sa balitang may pag-asa, ihahatid ni Alpha Kris Alteros.
Sa masipag na pangunguna ng Children's Department, matagumpay na isinagawa ang Vacation Bible School Experience ng Parañaque Seventh-day Adventist Church ngayong taon. Isang linggong puno ng saya, awit at aral mula sa salita ng Diyos ang naranasan ng mga bata sa temang Thunder Islands, Where Jesus is Always With Me.
Natutunan ko po na mamahalin at tatanggapin po rin pa rin tayo ni Hesu Kristo as long as handa po tayo mapalapit sa Kanya.
Layunin ng programang ito na turuan ang mga bata ng mga kwento sa Biblia, itanim sa kanilang puso ang pag-ibig ng Diyos at bigyang saysay ang pananampalataya sa pamamagitan ng mga kantang nagbibigay pag-asa.
Malaking tulong po yung V B S, especially sa uh, paghulma po ng mga bataan na mapalapit sa ating Panginoon. Through the V B S, since nangyayari lang po to once in a year and during vacation, mahalaga na kahit sa mga ganitong mga programa ay matulungan po natin yung mga bata na makilala pa ang Panginoon, and also na encourage din po yung mga uh, kapatiran po nating nasa labas na hindi nakakasama mga bata na makilala rin nila si Jesus.
Naging mas makabuluhan ang karanasan dahil hindi lamang ang mga bata ang naabot, kundi pati ang kanilang mga magulang. Ayon sa ilan sa kanila, nakakataba ng puso ang makita ang kanilang mga anak na masayang natututo tungkol sa Diyos sa paraang masaya at angkop sa kanilang edad.
Pinasali ko yung anak ko dito sa Vacation Bible School upang matuto at pakikipagsalamuha sa ibang bata.
Pinasali ko sila para po lalo po sila mapalapit sa ating Panginoon.
Ilan sa mga aktibidad ang interactive storytelling, group singing at creative learning sessions kung saan aktibong lumahok ang mga bata. Sa bawat araw, ramdam ang excitement ng mga bata habang natututo tungkol sa pagiging tapat, mapagmahal at palaging umaasa kay Jesus. Layuning maghatid ng balitang mayroong pag-asa, Alpha Kris Alteros nag-uulat para sa Hope Today, H C N P News.